Good day mga kaisda and welcome back sa ating channel, ang Kalapatids Fishing Adventures. Ang inyo pong nakikita ngayon ay isang uri po ng Kamfa na female. Ganito po ang itsura niya. Yan, pagka po female, ganyan po ang kanyang itsura. Mahaba po at matulis ang kanyang nguso. Ayan, ganyan po ang itsura niya. Pagka po female, nakita nyo naman kung gaano kaganda ang ating mga flower horn. Ayan, ngayon po tayo ay magpapakain ng mga flower horn dito sa ating location sa Biñan, Laguna. Pero bago po ang lahat, tayo po ay mag-i-intro muna. Welcome back again mga ka-flower horn. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kalapatids Fishing Adventures. Ang inyo po uling nakikita, ito po ang ating female na Kamfa. Ayan, medyo mahiyain po ang ating isda na ito. Ayaw po niya magpakuha ng video, no? Kaya po sinisikap natin na makuha ng mabuti itong ating nagagandahang mga isda rito. Bukod po dyan mga ka-flower horn, ito po ang isa sa mga uri ng aking mga flower horn dito sa ating location. So maya-maya po tayo po ay magpapakain gamit po ang mga pellets na in-order po natin sa Shopee. At yung pong ating mini-mix dito sa ating pellets, at pakikita ko rin po sa inyo mamaya. So anyway, pakikita ko po sa inyo yung iba ko pa pong mga isda na nandito po sa ating location. Ayan mga ka-flower horn, ito po yung ating <clears throat> unang flower horn dito sa ating area sa Biñan, Laguna na na-avail po natin. So napakaliit pa po lamang ito at ito po ay aking napalaki. Siguro po ito ay nabili ko 1 inch lang man po. Ngayon po ay tingnan nyo naman ang laki niya. Oh. 1 inch lamang po ito nung aking na-avail. Nasa tamang pag-aalaga lamang po at tamang pakikinig sa mga eksperto sa pag-aalaga ng flower horn. Kung kaya tayo po ay makapagpalaki ng ganitong isda. So yan, wala po akong kaalam-alam sa flower horn dati, ngunit ngayon po ay nakakaroon po tayo ng experience regarding po sa pag-aalaga ng tamang proseso sa pag-aalaga ng flower horn fish. Ayan. Ito po mga aking mga isda rito ay maliliit ko pa lamang po nakukuha, no? Maliliit ko lamang na na-avail sa iba nating mga kasama na nag-aalaga po ng flower horn at atin na lamang po itong pinalalaki. So ayan, nakita nyo. Ito po ay si Maki. Yan, si Maki.
Kita nyo naman, tapang po niyan. Ayan. Oh, kita nyo ha. Oh. Tapang po yan. Yan po ay male. Yung pong isa mga ka-flower horn na pinakita ko sa inyo ay yun po ay female. Ito naman po ay male. Pagka po male, yan po, malaki po yung bukol niya sa ulo. Ganyan po ang gender niya. Male po pagka po ganyan. Ayan, pakalaki po ng ulo. Ayan, ganda niya oh. Pulang-pula. Dahil na rin po siguro sa ating minimix dun sa ating pagkain ay nahalo. Mamaya po ay pakikita ko sa inyo yung ating mga hinahalong liquids dito sa kanyang pagkain. Ito mga ka-flower horn, no? Ito po ay si Sashimi. Galing po ito sa batikang vlogger na nag-aalaga po ng flower horn. Ito po ay galing kay Sashimi, the flower horn. So tayo nga po ay nag-avail sa kanya ng dalawang piraso. At yung isa po ay pakikita ko sa inyo maya-maya po lamang. Ayan. Kita nyo, ang ganda oh. Ito po yung kanyang strain, Gold Blooded Fry, ZZ by Golden Base. Ayan oh. Ang ganda niya. Maliit po ito nung kinuha ko kay Sashimi. Ngayon po ay atin na po siya pinalalaki. So ayan, magbabalik po ako maya-maya po lang. Pakikita ko po sa inyo iba ko pang mga flower horn fish dito sa atin. Ayan mga ka-flower horn, ito po ang ating flower horn na pinalalaki ngayon. Ito po ay, ang strain po niya ay Kohaku strain. Makikita niyo po sa inyong screen kung sino po ang kanyang mga parents. Ayan. Magkakapatid po yan. Ito, sure male na po ito. Sure male. Ito, male din po. Ayan o. Makikita niyo naman sa kanyang pagkaisda kung lalaki o babae. So, ayan, ito. O, yan po ay Thai silk ang tawag po namin dito. Thai silk. Yan. Napakaganda, ano? Yan. Yung puti. Thai silk po yan. Yan po ang ating pinalalaki ngayon dito sa ating area sa Biñan, Laguna po. <clears throat> Ayan, oh. Ganda, oh. Maliit pa lamang po ay may bukol na. Sure cock na po yan. Sure male. Ayan.
Maluma ko ratay pa. Maluma ko ratay.
Ngayon, pakikita ko po sa inyo yung isang kapatid ng Sashimi. Kay Sashimi the Flower Horn. Yan. Ito po ang kapatid ni Sashimi. Napakalaki na po. Yan o. Malaki na po yung kanyang ko. Nung kinuha ko po yan at in-order ko kay Sashimi ay maliit pa po. Mga 1 inch. 1.5 inch. Mga ganyan po ang kanyang size. Tayo na lamang po ang nagpalaki. Ito po yung ating pang-engganyo dito, no? Ayan. Makita nyo naman kung gaano kaganda ang ating na-avail kay Sashimi the Flower Horn. Ayan, no? Gutom na po itong mga to dahil every Sunday po tayo po ay nagpa-fasting ng ating mga isda. Tamang pag-aalaga lamang po at tamang pakain para hindi magkasakit ang ating isda.
May bond paper po kayo?
Nakita nyo naman, napakaganda ng ating mga isda, ng ating mga flower horn. Ayan, pakikita ko pa rin po sa inyo yung iba nating mga isda na nandun po sa kabilang area. Welcome po mga ka-flower horn dito po sa ating channel, ang Kalapatids Fishing Adventures. Ito po ang sarit-saring strain ng ating mga isda. Ito po ang Maniwata strain. Ang inyo pong nakikita, ito po ang Maniwata strain. Ayan, napakalaki na po nila. Dati po nung binili ko yan ay napakaliit pa lamang nila, mga 1 inch. Napalaki po natin ng ganito sa pagtsatsaga po natin sa kanila. Although may mga pagsubok, talagang ganun po ang pinagdadaanan ng ating hobbies na ito. So kinakailangan sipag at tiyaga. So ito pong ating pangalawa na ipakikita ay ito po ang TZ Kiseki strain. Marami po tayong mga strain dito sa ating area. Ito sa ating location. Ayan, katulad po nito, itong pong TZ Kiseki strain na na-avail po natin. Ngayon po ay malaki na po sila, no? Ito po yung ating mga pinagugulang na mga flower horn. Tatry po natin na palakihin sila. Titignan po natin kung gaano sila kalupit at kung gaano sila kaganda pag sila ay lumaki. Ito pong pangatlo, mga ka-flower horn, ito po ang Red Spartan. Ganda niya, no? At ito naman po ang isa sa mga kapatid ng ating Maniwata strain. Ayan, Maniwata strain din po yan. Napakaganda po. Sure male po yan, mga ka-flower horn.
Ayan, laki ng bukol. Malaki na po sila. At ito naman po ang ating pinagmamalaki na Kampa Alawi. Napakaganda po niyan, mga ka-flower horn. Ngayon lamang po tayo nagkaroon ng ganyang isda. So kita nyo naman. <clears throat> Napakaganda po ng kanyang mga ng pagkaisda nito, ano? Magandang pagbabalik sa mga kaisda dito po sa ating channel, ang Kalapatid Fishing Adventures. Ito po ang ating ginagamit na feeding sa kanila, no? Yung pagkain nila. Ito pong Okiko. Hindi po ako sponsor niyan, mga kaisda. Ito lamang po ang aking ginagamit. Ngayon po, ito po ay ating na-order dito sa Shopee, no? Ito, Caropil Red. Red Color Enhancer Feed Additives. Yan. Ang ginagawa po natin, tayo po ay naglalagay ng pellets sa isang lagayan, katulad po nito, at hinahalo po natin, minimix po natin dyan. Minimix po natin yung liquid na ito, at dito po natin inilalagay. Ayan. Ganyan po ang nagiging itsura. Ina-absorb po niya yan. So ito po ang ating ginagamit na pagkain para sa ating mga magagandang flower horn. Ayan, no? Ayan. Ayan. Pagka gusto niyo po mag-avail, punta lamang po kayo sa Shopee para maka-order po ng ganitong product, ang Okiko Head and Hancher. Head Hancher pala ito. Ayan. So, ayan. At isa naman po sa ating mga kalapatids ang nag-avail ng ating mga quality racing pigeons. Salamat po sa ating kalapatids.